Marian, at magandang gabi po sa lahat ng ating tagapakinig sa Bombo.
Ah, yung pag-usapan po nating topic ngayong gabi ay nasa atin kayong hingan na reaksyon mula po sa Federation of Free Workers, mga nasa labor sector. Ah, kasi may ilan pong mga mambabatas ano, na naniniwala raw po na mas malaki at mas pangmatagalan yung ah, effect or impact ah, ng living wage, ano, kung ito po yung uh, mai, mai ah, papanukala or maipapasa kumpara po doon sa kamakailan na naaprubahan po or binigay na fifty pesos na dagdag sahod in particular po sa mga manggagawa sa Metro Manila po, sir.
Ay totoo po at uh, sumasang-ayon po tayo dyan ng husto.
Mm-mm.
Uh, in fact, kahit po naipasa po yung two hundred pesos nung nakaraan, kung sakaling pinalad tayong naipasa niyan, maliwanag naman po sa buong kilusang paggawa na ito po ay unang hakbang pa lang upang makamtan yung ating living wage. Ngayon, kung at this point ay uh, in agreement po sa atin ang mga legislators, ang mga manggaga, mga, mga mambabatas po natin sa nakabababang kapulungan at mga senador, uh, mas mainam po. Uh, dahil unang-una, yung pong ipinasa na fifty pesos na dagdag, saklaw lang po niyan ay N C R. At alam naman po natin, meron po tayong tinatawag na wage gap. So malaki na nga po relatively yung natatanggap na sahod ng mga taga-N C R, sila pa yung nakatamasa ng panibagong dagdag ngayon. Ang living wage po, kung ito po ay maipapasa at uh, magiging national legislation po ito, magiging applicable sa buong bansa, kaya po yung po mga rehiyon natin, lalo na po yung mga kamanggagawa natin sa mga uh, poorer provinces o mga mas mahirap na lugar, ay tiyak na makikinabang po dito.
Mm-mm. Okay po. So, eto nga sa ngayon po, tama po sir, ah, Living Wage Act ay ah, isinusulong na po sa ngayon, sir.
Opo, uh, nakatanggap po kami ng balita sa ilang mga mambabatas natin. Uh, ang mga Makabayan Bloc po ay nag-submit na po ng uh, isang panukalang batas para sa living wage in the amount of one thousand two hundred pesos. Eh, katulad po nung nakaraang kongreso, nung una po silang nagpasa ng seven hundred fifty pesos, ay uh, sinusuportahan po natin ito.
Mm-mm. Okay po. Ito, isa doon na sa parang pinapaliwanag po ano, ng ilan pong mga senador or mambabatas po sir, na kung meron raw pong ah, parang ah, universal formula or paraan po ng pag-compute sa pagtaas ng sweldo ng mga ah, manggagawa po sa ating ah, bansa, ay mahalaga raw din po ano, na meron ding ah, living wage ah, criteria. Ah, parang somehow matugunan daw po yung mga kinakailangang sweldo at tunay po na ah, nakapambubuhay po na sahod po sa mga manggagawa. Sir, do you agree po dito, Sir June?
Ay opo, uh, in fact, matagal na pong available yung mga datos na iyan.
Mm-mm.
At uh, mismong gobyerno lang po at yung pong ating mga statistics agencies ang nag-alis ng pagkwenta ng tinatawag na dapat lamanin ng basket of goods ng mga pamilyang Pilipino.
Mm.
Inalis lang po nila yan eh. In fact, they were also in the process of computing what uh, living wages are supposed to be. Pero for political <laughs> reasons, I'm sure, eh, kaya po nila itinigil ito. Uh, kahit po nung nakaraang administrasyon at nung mga administrasyon bago ito, naglalabas po ang dating NEDA ng mga datos na nagsasaad kung magkano ba nga talaga dapat ang kailangan ng pamilyang Pilipino para mabuhay ng marangal, mabuhay ng disente.
Mm.
Uh, same thing with our National Wages and Productivity Commission. Uh, napakarami na po nilang pag-aaral hinggil sa sahod, napakarami na po nilang pag-aaral hinggil po sa mga batayang pangangailangan ng pamilyang Pilipino. I'm sure meron na po silang available data. They just don't want to release it officially dahil they would be quoted at kung sila po yung authority when it comes to wages, yung pong amount that you're supposed to receive, eh, baka iniiwasan lang po nila yun, sila ay maipit. Pero ang, ang computation po ay available at kahit hindi po tayo gumawa ng pag-compute uh, ng mga ekonomista, pag-compute uh, ng mga statisticians, eh kailangan lang naman po natin mag-interview, eh, makipanayam po tayo sa isang ordinaryong pamilyang Pilipino. Ang ating manggagawa po ay magsasabi kung ano po ang kanilang pangangailangan sa pagkain, sa pamasahe, sa pag-aaral ng kanilang mga anak, uh, kanilang susuot na damit, kanilang tutuluyan na bahay. At lagit-lagi, mauuwi po talaga yan sa halagang one thousand two hundred or thereabouts. Kaya po, we don't need experts. Kailangan lang pong mas maging sensitibo yung ating gobyerno, yung pong ating mga mambabatas, hindi sa pangangailangan ng manggagawang Pilipino, at tiyak maliliwanagan po sila sa pangangailangan natin ng living wage.
Mm, okey po. Pero ja ah, eto parang, ah, masabi niyo rin po, ah, Sir Jule, na hindi naman po magko-cause or, ah, magdudulot po ano ng economic implications in case na maisulong or maipasa po itong Living Wage Act po na ito, sir.
Nako, eh para pong sinasabi natin na sa tuwing may krisis ba, dapat na lang ang magbabata o ang, ang magbibitbit ng mga suliranin ng bansa ay mga manggagawa. Kasi lagi na lang pong ganyan.
Mm.
Ang kumpanya, pag nalulugi, ang unang gagawin, magtatanggal ng mga manggagawa, mag-aalis ng mga benepisyo, magbabawas ng sahod. Ang gobyerno, ganyan din po yung ginagawa. No? Ayaw daw po nilang magbigay ng dagdag sahod dahil baka maapektuhan yung ating mga negosyo. Pero habang sinasabi po natin yan at habang dinidiin po natin yung mga manggagawa, nakikita naman po natin sa nilalabas na listahan ng Forbes hinggil sa pinakamayayamang mga individual at mga pamilya, eh nagiging tampok na po dyan yung mga prominente at mayayamang mga Pilipino. So, ibig sabihin, meron po talagang yaman na nalilikom, meron pong tubo na na-accumulate, nakukuha, nadadagdagan po yung kanilang yaman, ang hindi lang po nadadagdagan yung kanilang konsyensya. Nasalip na itong kanilang dagdag na kita ay inihahati nila yung tamang bahagi na dapat mapunta sa kanilang manggagawa ay kanilang binibigay, eh sinosolo po nila ang lahat ng ganansya.
Mm.
Ayon po ang ating figures, sinasabi rin po na tuloy-tuloy po yung ating economic growth.
Mm.
No, tuloy-tuloy po yung pagtaas ng ating G D P. Although nitong nakaraan, sinasabing medyo tumaas na naman ang inflation. Pero sa totoo lang po, alam naman po natin kung gaano karaming mga kumpanya ang patuloy naman ng pagkita, paglaki ng kita, lalo't sila po ay nagpapatupad ng iba't ibang mga pamamaraan para makatipid sa pagpapasahod. Kayang-kaya po talaga nila yung magbigay ng one thousand two hundred pesos a day nang hindi naman malulugi yung kanilang mga negosyo. Mababawasan po yung kanilang kita na pagkalaki-laki naman, pero hindi po malulugi ang kanilang negosyo.
Mm, okey po. Eh, eto, um, babalikan ko lang din po ano, Sir Jule. Ano palang pananaw po ng ah, Federation of Free Workers dun sa kamakailan yung ah, dagdag po na fifty pesos naman na um, dagdag sahod po sa mga working or nagtatrabaho po around Metro Manila?
Well, of course, anuman pong pagtaas ng sahod, we welcome that.
Mm.
At, uh, talaga po sa datos naman natin, yung pong fifty pesos ay isa na sa pinakamalaking itinaas ng sahod, uh, over the past, uh, five, six years. Pero syempre po, babalik po tayo dun sa ating original na panawagan. Kung fifty po ay kulang na kulang pa rin sa unang hiningi po natin na dagdag na sahod. Uh, yung pong Senado na nagpasa ng isang daan at yung Kongreso na nagpasa ng two hundred, sinuportahan po natin yan. At kahit po nitong nakaraan, no, nung hinahabol po natin yung Kongreso para mag-meeting ng BICAM, kahit nga po yung one hundred ay okay na po sana tayo doon, lalo kung ito yung mapapatupad sa buong bansa. Pero alam naman po natin, eh, inatras din po nila yan. So, welcome po yung fifty pesos. Pero again, as I mentioned kanina, ang makikinabang lang po dito ay yung mga taga N C R.
Hindi pa po dito masasama yung pong mga nasa karatig lugar ng Metro Manila at lalo na hindi kasama yung mga mahihirap na probinsya tulad po ng B A R M, no? Kaya po mas mainam po para sa atin ang isang legislated wage increase na buong Pilipinas, manggagawa sa buong Pilipinas ang makikinabang.
Mm, okay po. So, Sir Jul, ano, para po sa inyo sa mga nasa labor sector, ah, sa Federation of Free Workers, um, siguro is it necessary, sir, sa ngayon na po na magbigay ng ah, pressure ano dito po ano sa twentieth ah, Congress o ma- mga kasalukuyang ah, miyembro po ng twentieth Congress ah, sa pagsusulong po dito ano sa pinagtibay na two hundred pesos na daily minimum wage increase? Kasi ang nangyari, nabigo po ito ah, yung Bicameral Conference Committee noong nineteenth ah, Congress na pag-isahin po yung ah, magkaibang provision sanhi po ng ah, kawalan po ng sapat na panahon, sir, noong nineteenth Congress.
Ay makikita po natin yung sinseridad ng ating mga mambabatas hinggil sa pagbibigay ng taas sahod na legislated.
Mm.
Kasi kung ginamit lang talaga nila yan sa kanilang pangangampanya, sa kanilang pamumulitika, nasabing sila yung nagnanais magdagdag ng sahod, pero hindi naman natin makikita na i-refile nila ngayon yan, eh, lalabas po talaga yung kanilang tunay na kulay. No? Kaya po, ngayon pa lang, dapat maaga pa lang kung talagang sinsero sila, kung seryoso sila sa pagnanais na itaas ang sahod ng mga manggagawang Pilipino, as early as now, they should refile that. As early as now, yung mahihirang na mga chairman ng mga komite sa labor ay dapat dinggin na agad yan, ipasa at uh, pagkatapos sa pagkatapos ng SONA, eh, paaprubahan na nila agad yan, no, para po makita natin yung kanilang sinseridad. Ayaw po natin uling mauwi dun sa last two minutes, saka po sila mag-a-approve ng panukalang batas ng dagdag sahod na mauwi lang sa wala dahil pagdating sa dulo, nakuha na nila yung mga boto, ay babaliwalain na po nila uli yung hinaing ng mga manggagawa.
Mm, okay po. And do you agree din na Sir Jul, ano, kasi sabi po ng eh, iba pong mga labor groups din na parang ah, na politika lang naman na naman po ano yung nangyari noong ah, nineteenth Congress na hindi na ihabol sana itong ah, pagpapatibay po ng ah, dagdag na sahod sa mga manggagawa, sir.
Eh, gano'n na nga po ang lumalabas, ginamit uli yung mga manggagawa, alam na gusto po natin magtaas ng sahod, kaya pinalabas na meron po silang ipinasa, pero kumbaga, eh, ang katotohanan naman makikita natin dun sa naging resulta ng kanilang trabaho eh. Nadagdagan ba yung ating sahod sa pamamagitan ng bagong batas? Hindi po. Kaya doon po natin sila susukatin hanggat hindi po nagre-refile at di na-approve ang mga panukalang batas na magdadagdag sa ating sahod, ay trapong-trapo po talaga silang lahat at wala po silang pinagkaiba sa mga nagdaang mga kongreso.
Mm, okay po. And uh, speaking of twentieth Congress po, no, Sir Jules, sa ngayon po ba, ah, may mga sinusulong po ba kayo sa Federation of Free Workers na ah, mga panukalang batas nitong ah, ah, panibago pong ah, Kongreso, sir?
Ay opo, hindi naman po tayo uh, bumibitiw sa ating fifteen-point labor agenda na noong twenty twenty-two pa natin sinusulong.
Mm.
Magkakasama at magkaugnay po talaga na kampanya yan uh, sa loob po ng Kongreso. Uh, yung usapin ng sahod, syempre, na siyang ating pinag-usapan, numero uno po yan. Pangalawa, yung pagsawata sa kontraktualisasyon. Ayan po, uh, lumalaganap na naman muli po yung mga five five five, no, at yung mga pa-endo-endo. Kaya po kinakailangan talagang masawata po natin once and for all yung uh, kontraktualisasyon. Pangatlo, uh, kasama na rin po na ating panawagan na dapat maalis na ang Pilipinas sa listahan ng sampung pinakamalalang bansa para sa mga manggagawa dahil sa kawalan ng buong pagkilala sa karapatan sa paggawa, lalo sa pag-uunyon. Eh, kasama po talaga sa main agenda uh, focus ng mga manggagawa ang uh, pagpapakasa ng mga panukalang batas na nagbibigay daan sa mas madaling pagrehistro ng mga unyon, mas madaling pagkilala sa mga unyon, at mas palawak na mas malawak na saklaw ng membership po ng ating unions para po makapag-collective bargaining sa isang banda at sa kabilang banda para po maipaglaban pa ang ibang karapatan po natin sa paggawa. Siyempre po, uh, kasama rin po dyan, pang-apat, eh, nais po natin maglikha ng mas maraming trabaho. At kung ating pong uh, nasubaybayan yung programa kaninang hapon, uh, opisyal na rin pong nailunsad ang ating National Green Jobs Human Resource Development Plan. Yung ating pong plano na maglikha ng mas maraming trabaho, in particular sa mga industriya na malinis, nangangalaga sa ating kalikasan, at mga kumpanya na binabago po yung kanilang proseso para ang kanilang ginagawa ay hindi na makasira sa ating kalikasan. So tampok po ang lahat ng iyan sa ating po mga isinusulong na panukalang batas. Kasama na po yung pag-e-exact ng mas maraming accountability, no, sa ating mga social protection institutions. Ika nga, alam naman po natin yung nangyari sa sinapit ng PhilHealth, no, na binawian pa ng pondo samantalang dapat nga pong dagdagan. So, uh, kasama po yan sa ating mga panawagan.
Mm, okay po. Pero me, um, meron din ba kayo sa ngayon, at uh, siyempre kamakailan po, no, lalo nung uh, unang araw po uh, nitong uh, pagsimula po ng twentieth Congress, uh, Sir Jule, marami pong mga uh, mambabatas, ganoon na rin po no, mga kongresista yung nagsipaghain po ng kani-kanila po mga top ten priority bills. Uh, meron ba kayong mga siguro nakita, sir, na um, siguro napipisil po ninyong uh, kahit papaano suportahan po mga panukala uh, sa, ito, sa oras po na ito ay susulong po ng uh, mga author po ng mga batas na ito?
Ay opo, ang balak po talaga natin, uh, bago po magsona at pagkasona, uh, lalo't uh, masasaayos na po yung mga committee chairmanships, yung pong uh, pag-define kung sino ba sa mga mambabatas natin ang mga nasa majority o nasa minority. Pag nakita na po natin lahat yan at matutukoy na po natin kung sino po yung mga susing kongresista at mga senador na dapat kausapin, ay hindi po tayo mangingiming sila ilapitan para po sa pagsusulong ng ating mga panukalang batas. Idagdag na rin po natin dyan sa mga nabanggit ko kanina hinggil sa dagdag sahod na legislated, paglaban sa kontraktualisasyon, pagkilala sa karapatang mag-union at yung pong mga tinatawag nating green jobs at uh, climate-friendly jobs. Uh, tayo po ay sang-ayon din sa paglulunsad ng Human Rights Defenders Bill kasi ang mga unionista, mga leader manggagawa po ay matatawag din natin mga human rights defenders. At kung magpapatuloy po yung sitwasyon na marami sa atin na nagtatanggol sa karapatan ng manggagawa at karapatan na pantao ng mamamayan ay pinapaslang, tinatakot, kinukulong, ay hindi po magiging maganda yan para sa kalusugan ng ating demokrasya. Kaya po, kasama po yan, nakita po natin, isa po yan sa mga pet bills halimbawa ni uh, Rep Leila de Lima ng M L Party List. So, kasama po natin siyang uh, isusulong yan. At baka po, uh, ma-revive na rin po yung pong ating uh, panukalang batas hinggil sa platform economy, no, o yung pong mga gig economy workers, no, yung pong panibagong batas na sasaklaw sa ating mga rider, sa ating mga driver ng mga T N V S, uh, yung pong mga uh, nagtatrabaho sa animation, na gig ng kanilang nature ng trabaho.
Mm.
Gusto rin po natin isulong yan sa darating na Kongreso, lalo't sa susunod na taon ay tiyak na magkakaroon po tayo ng bagong pandaigdigang tratado hinggil sa tinatawag na platform economy.
Mm, okey po. So pang panghuli siguro natin ano, Sir Jul, kasi, ah, ito medyo napapahapyawan po ninyo kanina na nababanggit yung, ah, ah, itong susunod or papalapit na SONA po ni Pangulong Marcos. Ah, ano yung mga ine-expect or inaasahan po ninyo, sir, na sana, ah, somehow mabanggit po ng ah, Pangulo, ah, sa kanya pong ah, SONA, um, partikular po sa sektor ng, ah, mga manggagawa?
Ay sigurado po yan, yung pong kanyang uh, performance in the past three years ay uh, amin pong i-evaluate, i-assess at titignan po kung saan siya uh, sa iba't ibang mga area na mayroong pogi points, kung saan siya bagsak, no? So yun po yung kasama sa mga unang-una nating gagawin. At syempre po, ating mamatyagan kapag ka po meron siya mga bagong deklarasyon. Halimbawa, kung gagawin niya na po once and for all na priority legislation at gagawin niyang uh, is-certify niya as urgent, yung pong pagtataas ng ating sweldo, uh, antabayanan po natin yan o kanya nga ba talagang gagawin o ipapasa na naman niya yan sa mga wage boards. No? Atin din pong titignan sa kanyang mga bibitawang salita kung yung pong mga nakitang katiwalian nung pong nakaraang uh, panahon, lalo na po yung mga nakabinbin na uh, impeachment ng Vice President, titignan po natin kung talagang titindigan pa rin po na yan, yung accountability, at titignan din po natin kung yung budget, alam naman po natin nung nakaraang taon ay uh, sobrang napunta sa limelight dahil sa kung ano-anong isiningit na wala naman po sa original budget. So lahat po yan ay uh, ating susuriin at sa araw po ng SONA, tiyak na kami pong mga manggagawa kasama ang iba pang mga civil society organizations ay lalabas muli sa mga lansangan upang ipanawagan ang aming mga hinaing, upang ipanawagan ang dagdag sahod, pagwakas sa kontraktualisasyon, pagkilala sa karapatan sa paggawa, dagdag proteksyon para sa ating mga human rights defenders and trade unionists, at dagdag na proteksyon din po sa ating kapaligiran.
Okay po. Ayan po. Maraming salamat ulit, uh, Sir uh, Jul, ano, sa oras uh, po ninyo at uh, sa pagbibigay po ano, ng uh, makabuluhang talakayan ulit ngayon sa sektor po ng uh, paggawa. Good evening po ulit sa inyo, sir.
Good evening, Bombo Radyo at Bombo Marian. Maraming salamat.